Bago ka makalabas dito sa lugar na ito, magdaraan ka muna sa butas ng karayom!
Kapag ako'y nakadaan doon, kahit saan butas ka magtago, kahit saan butas ka magsuot, hahanapin kita.
Sarge, maraming salamat ha. Saka lang tayo magkita ulit ha.
Sige.
Hey!
Okay.
Hey!
Tay! Tay!
Oo.
Hindi na naman kayo uminom ng gamot nyo?
Walang kwenta yan.
Mahirap talaga magpalaki ng tatay, oh. Tay? Tay! Ang hirap sa inyo eh, hindi na kayo nag-iingat ng katawan eh. Sinabi ko naman sa inyo, ako na gagawa niyan bukas. Itay, gusto ko bang humaba ang buhay nyo? O sige, inumin nyo na ito.
Hindi yan ang nagpapahaba ng buhay ko. Ito!
Magnanakaw! Mga kapitbahay, tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami!
Lusing! Lusing, bakit?
Ninakaw ang kalabaw namin! Oscar? Maraming salamat ha. Mabuti na abutan mo mga yan.
Nadinig ko kasi yan si Kumo kanina eh.
Hindi ka ba nasaktan?
Hindi naman.
Buti na lang.
Eseng, halika nga. Tulungan mo akong dalhin sa munisipyo ito.
Pwede bang isalaysay mo sa amin ang buong pangyayari?
Oho. Natutulog ho ako noon nang magising ho ako ng mga kaluskos at ungol ng kalabaw namin.
Mga anong oras yun?
Eh, mga alas diyes ho siguro yun.
Good evening, sir.
Good evening. Sergeant Kapuli, ano nangyari dito?
Ah, uh, Chief, ito yung dalawang taong nagnakaw ng kalabaw kina Lusing.
Lusing? Sino Lusing?
Siya ho.
Sa'yo ba yung kalabaw na ninakaw?
Oo.
Anong sumunod na nangyari?
Dumungaw nga ako ako at nakita ko yung limang lalaki na ninanakaw yung kalabaw namin. Nagsisigaw ako para humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Hinanap pa nga namin pero hindi namin naabutan kaagad eh.
Ah, Sergeant Kapule, huwag mo masyadong pahirapan sa investigasyon si Lucing. Ay kung maaari, ikulong na kagad ng dalawang ito. Ngayon din.
Yes, sir.
Salamat ho.
Hmm. Alangan naman.
Buksan mo nga pinto.
Sarge, tutuloy mo ba kami? Eh, mga bata mo kami ah. Ba't mo kami pakukulong?
Palabas lang to. Ako nang bahalang mariglo kay Hepe.
Sarge, hindi ko sila pwedeng palabasin. Alam mo naman na nagpapalapad ako ng papel sa itaas. Gusto kong malaman nila na lahat ng kaso rito, ha, nasosolve. Para madali ang promotion ko.
Alam ko ho yun, sir. Pero yung dalawang grupong yon ang pinakamalakas magbigay sa atin ng parte. At saka pag nilitis yun, baka kumanta, di lalong sabit.
Pagbibigyan kita. Pero sa susunod, kapag nakahuli tayo, kahit na bata mo, kahit na malaking parte natin, tutuluyan ko, ha?
Hindi na mauulit, sir. Dahil lahat ng lakad ng grupo, aalalayan ko.
Hepe, may napansin lang ako. Maganda si Lucing, di ba?
Oo nga. Halata ko ngang titig na titig kay Kilusing eh. Akong bahala, sir. Balang araw, sasabihin din niyo sa akin, a job well done. Magandang tanghali sa'yo, Lusing.
Magandang tanghali naman.
Sarge, kain tayo.
Sige, katatapos lang.
May sadya kayo?
Oo, kasi may handa mamayang gabi kina Hepe. Kumbidado ka.
Eh, pakisabi na lang ho, hindi ako pwede eh. Kain na kain, Oscar.
Huwag mong sabihin hihiyay mo pa si Hepe. Alam mo naman kung gaano ka kalakas sa kanya. Nakita mo na, pinakulong yung mga nagnakaw ng kalabaw mo.
Salamat na lang sa rento pero hindi ako lumalakad na hindi kasama si Oscar. Alam naman ninyo malapit na kami ikasal.
Kumbidado ko kayo, Sarge. Isama niyo si Hepe, ha?
Salamat. O paano? Dito na lang kayo. Benta niyo na yung kalabaw para may panggastos kayo. Habang nagtatago.
Ha? Thank you, Sarge. Sabi ko na nga ba, hindi mo kami pababayaan eh. <laughs> Sabi ko sa'yo eh. Okay itong si Sarge eh. Maniwala ka sa akin. Sige, doon ka na sa dulo. Hey! Sarge, maraming salamat ha. Saka lang tayo magkita ulit ha.
Sige.
Hey!
Okay.
Hey!
Inayos ko na yung dalawa, Epe. Tiyak na hindi nasisipot dito yun. Ang problema na lang si Lusing. Kakasal na yata kay Oka yun eh.
Ba, kinakailangan gumawa ka ng paraan para mawala si Oscar.
Veneri, pasok mo na nga ito. Ako nang bahala dito.
Lusing, malapit ka ng ikasal ah. Ang swerte mo, mabait si Oscar at saka masipag pa.
At matulungin.
Oo nga eh.
Minsan nga may nangutang sa akin eh. At gusto kong subain. Pinuntahan niya at siyang naningil. Di nagbayad ka agad, ni wala siyang hiningin kapalit kahit ano.
Oo, puri kayo ng puri dyan kay Oscar. Pakitang tao lang naman ang ginagawa niyan eh. Siyempre, siyempre magpapakita ng kabaitan niya para mapansin ni Lusing.
Talagang mabait si Oscar. Galit ka lang sa kanya dahil ligaw ka na ligaw kay Lusing, hindi ka pinapansin.
Kahit nga sa bayan, sinisiraan mo si Oscar eh.
Paano naiinggit?
Ano sinisiraan?
Pwede ba tumigil na nga kayo? Mami, mag-away pa kayo eh.
Ano? Si Oscar.
Oscar!
Itay! Sinusumpong na naman kayo? Kasi naman hindi kayo nagiinom ng gamot eh. Nasaan ang gamot nyo?
Naubos na, anak.
Naubos na pala eh. Ba't di nyo sinasabi sa akin?
Oh.
Tayo na kayo, madala kayo sa doktor.
Wag na. Walang anuman to, anak. Mamaya lang ng konti, wala na ito. Malakas pa ako. Malakas pa.
O sige, mupo na lang kayo.
Oo.
Sandali lamang tay. Tatawag ako ng doktor. Doktor! Si Oscar ito! Dok! Uy! Si Oscar Ramos ito! May pasyente kayo rito! Dok! Uy! Uy! Emergency ito! Uy!
Magbukas ka riyan! Hoy!
Giuseppe, may bonus na tayo!
Oh.
Sigurado yun, pare!
Sige! Bigat nito ah! Yeah! Bilisan mo! Bilisan mo! Magnanakaw na naman kayo! Bakit pati kalabaw ko pinakialaman nyo? Mukhang makikita, lumapit ka!
Kikilos!
Sarge, huwag mo tutok sa akin yan. Wala akong kasalanan.
Ikaw pala magnanakaw ng kalabaw, ha?
Sarge, hindi ako. Si Magno! Siya habulin mo!
Sento ka na magpaliwanag. Sige na!
Sarento, ako ang tatay ni Oscar. Eh, bakit niyo ako iwanan dito? Oh.
Bawal naman talaga pumanik dun eh. Pagbibigyan ko lang si Luseng.
Eh, pwede ho ba isama natin siya, Sargento?
Sama ako.
Sandali lang. Kakausapin ko muna si Hepe kung papayag.
Sino yan?
Sergeant Kapole! Nandun sila Luseng sa labas.
Oy, oy, ayusin to. Ayusin niyo mabuti yan. Hoy, alisin niyo mga timba riyan.
Pati ito tago mo.
Kapule, sabi mo kay Lusing, magkita kami sa kwarto ko. At doon kami mag-uusap, ha?
Yes, sir.
Okay ba sa'yo, Oka?
Walang kay Hepe. Huwag mo siyang pakikialaman. Pag eh.
Bakit? May magagawa ka ba? Ha?
Ah, Luseng, sabi ni Hepe, magkita daw muna kayo sa kwarto niya. Baka doon niya dalhin si Oscar.
Ko?
Tumigil ka!
Iwan mo ako!
Mga wala.
Iwan mo ako sabi!
Anong ginagawa niyo sa aking anak? Wala naman siyang kasalanan sa inyo, ah. Anak, anong ginawa nila sa iyo? Sinaktan ka ba?
Eh, Tang, hindi naman namin sinasaktan ang anak niyo eh. Tinatanong lang namin eh.
Anong hindi sinaktan? Anong ibig sabihin niyan tubig na yan? At yung asin na yan? Anong ibig sabihin niyan? Ididemanda ko kayo. Ididemanda ko kayong lahat. Ikaw!
Tatang! Oscar! Wow!
Bitiwan mo ako!
Tumahimik ka! Kapag ako'y nakawala rito,
Kung magsalita ka o ka parang napakadali, ano? Bago ka makalabas dito sa lugar na ito, magdaraan ka muna sa butas ng karayom!
Kapag ako'y nakadaan doon, kahit saan butas ka magtago, kahit saan butas ka magsuot, hahanapin kita, susundan kita, at bubutasin ko!
Hindi ka na makakarating doon! Dito pa lang papatay na kita!
Excuse me. Ayos na ho, Mister Leo.
May record na ba ito, nurse?
Meron ho.
Pakikuha nga para malaman ko ang history.
Yes, doctor.
Address.
Ah, good morning.
Oo. Good morning. Morning.
Ako si Attorney Paterno. Pwede ko bang makita ang kliyente ko?
Sinong kliyente?
Ah, si Oscar Ramos.
Oscar Ramos. Eh, mahigpit na pinagbibili ni Kapitan na huwag siya patanggapin ng bisita. Pasensya ka na.
Ah, hindi ako dalaw, Sargento. Abogado ko. And please, don't question my credibility. It is my right, in accordance with law, to assist my client as his legal counsel.
Sorry ho, attorney. Tayo na ho. Oscar, may dalaw ka.
Ako si Attorney Paterno. Ako hawak ng kaso mo. Huwag kang kikilos, papatay ko to. Baba mo ang baril mo. Baba! Oscar, labas na!
Bakit? Sino ka ba?
Saka ka na magtanong, itatakas kita, bilisan mo! Kumilos ka na, Oscar! Bilisan mo!